Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, ilan pang senador idinawit sa umano'y paghingi ng kickback sa flood control projects.
Anim ligtas, pito patay sa pagtaob ng bangkang pangisda sa Santa Ana, Cagayan bunga ng bagyong Nando.
Welfare check kay FPRRD sa ICC kinumpirma ng DFA.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Ilan pang dati at kasalukuyang mambabatas ang idinawit sa umano'y anomalya sa flood control projects. Sa pagpapatuloy ng pagdinig sa Senate Blue Ribbon Committee ngayong araw, pinangalanan ni dating DPWH Undersecretary Roberto Bernardo sa kanyang affidavit sina Senator Chiz Escudero, mga dating senador na sina Bong Revilla at Nancy Binay at Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co. Sa pamamagitan ng kanilang mga staff, humiling umano ang mga nabanggit na mambabatas ng 15 to 25% na komisyon mula sa listahan ng mga proyektong kabilang sa General Appropriations Act o GAA. Personal umanong ipinadala ni Bernardo ang cash sa bahay o opisina ng mga mambabatas o ng kanilang staff. Dawit din sa salaysay niya si Education Undersecretary Trygve Olaivar na humingi naman umano ng 15% commitment. Samantala, inihayag ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na itinuturing ng protected witness si Bernardo at inaasahang makikipagtulungan siya sa investigasyon ng DOJ at ICI.
Patay ang kabuuang pitong mangingisda habang anim ang nasa ligtas ng kalagayan matapos tumaob ang bangkang pangisda na may markang JHOBENZ sa karagatan ng Barangay San Vicente, Santa Ana, Cagayan noong kasagsagan ng Super Bagyong Nando, September 22. Ayon sa Santa Ana Police, pansamantalang nakadaong ang bangka sa San Vicente Port nang matangay ng malalakas na hangin at dambuhalang alon bandang alas 10 ng umaga. Agad nagkaroon ng pinagsanib na search, rescue at retrieval operations ang PNP, Philippine Coast Guard, Philippine Navy, PNP Maritime Group, MDRRMO at mga lokal na mangingisda. Ang anim na nailigtas ay dinala sa Santa Ana Community Hospital, samantalang ang pito pang tripulanteng natagpuang patay ay pawang mula sa Cagayan, Quezon at Aurora. Nagpaabot ng pakikiramay at pasasalamat ang Cagayan PPO sa lahat ng tumulong at nangakong mas paiigtingin ang kahandaan sa kalamidad.
Kinumpirma ng Department of Foreign Affairs o DFA na bumisita ang Philippine Embassy in The Hague kay dating Pangulong Rodrigo Duterte sa ICC Detention Center para sa isang routine welfare check. Saad ng DFA, ang nasabing hakbang ay standard practice para sa lahat ng Philippine Foreign Service Posts at walang kinaibahan ang nasabing pagdalaw sa iba pang assistance sa mga Pilipinong nakapiit sa ibang bansa. Kahapon nang inakusahan ni Vice President Sara Duterte ang Administrasyong Marcos Jr. ng paglalagay sa panganib sa buhay ng dating Pangulo nang nagsagawa ito ng welfare check na wala umanong permiso sa pamilya Duterte.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.